Alright, so good day sa inyo mga idol. Ayan, meron tayong parts ng ano natin, Kia Pride. Ayan. So ito yung ano, tensioner ng ating belt mga idol. Ayan. Tensioner sa may compressor natin. Ayan, sa may aircon. Ayan, sa mga naghahanap ng ingay sa makina nila. Ayan, baka ito yung ano rin sa inyo mga idol. Ayan, problema. Ayan, may mga naririnig kayong parang bakal na ano, nagkikiskisan. So, ayan. Iba kasi yung sa belt mga idol, iba yung tunog pag maluwag yung sa belt natin. Ayan. So, ito iba naman ang ano na ito mga idol, ang problema. So, may narinig akong ingay mga idol, nagkakaskasan na ayan, bakal. Ayan. Baka ganito rin yung sa inyo mga idol. So, ayan, share ko lang. So, madali naman tanggalin ito mga idol. Ayan. Ito yung sa ano niya, yung nut niya. Ayan. So, luwagan nyo lang muna yung dito sa may ano niya, sa may pulley. Ayan, ito yung sa taas niya. Ayan, para umislide siya paluwag. Ayan, madali lang mga idol, kahit baguhan lang kayo kaya niya. So yung mga idol, ayan. Ito lang pala yung problema sa Kia natin. Ayan. So yung pagbaklas ko nung ano niya, yung cover niya dito sa ano niya, bearing. Ayan, ito mga idol. Pagbaklas ko nito, ayan. Nakita ko to yung tuyo na yung bearing niya. Ayan, seal bearing kasi ito mga idol. So yun. Tapos pag inikot mo mga idol sa kamay pa lang, ayan, may maririnig ka ng ingay. Ewan ko lang kung marinig nyo dyan mga idol. Try natin. Ayan mga idol, kung naririnig nyo. Yun. Ayan, wala pang tension yan mga idol, no? Ayan. So kung may tension na, mas malakas siya. Ayan. Ang problema kasi ito pag ano natin, ayan, nire-rev natin siya. Lumalabas yung tunog na yung mga idol. So yan, hinanap natin at ito nga mga idol yung nakita natin. So yun mga idol, simple lang ang gagawin natin dito, no? Una, i-check nyo lang kung may alog. Ayan. Kung wala pa naman mga idol, ayan, pwede pa yan. Regrease lang gagawin natin dito. Ayan, palitan lang natin ng grasa. Then linisan muna natin mga idol. Ayan. Gamit kayo ng mga panglinis nyo mga idol, kahit ano. Ayan, mumurahin lang ito mga idol. Ayan, WD-40 pwede na yan. Kaya gasolina kung walang wala talaga. Alright, so ayan, ganun lang mga idol. Sana mawala na yung tunog. Ayan, oh, naririnig niyo. Lumalakas siya mga idol pag ano, may tension na. Tsaka pag nire-rev natin. Alright, so mga idol, linisin ko lang to, then applyan natin ng grasa. Alright.
Alright mga idol, ayan, nalinisan na natin siya, no? Ayan. So talagang tuyong-tuyo siya mga idol. Ayan. Wala tayo ganong nakuhang dumi. Ay, mga tira-tirang grasa. So tuyong-tuyo na siya mga idol. So hindi nyo rin pwede itong ibalik mga idol ng walang grasa. Ayan. Kaya nga gagrasahan na natin siya. Ayan. So tingnan nyo mga idol, ganito yung tunog niya pag ano, tuyong-tuyo na masyado. Ayan. Ewan ko lang kung marinig nyo dyan mga idol. Kaya siya maingay. Narinig nyo ba mga idol? So yung mga idol, lalo na pag may tension yan. Kasi tuyong-tuyo na siya mga idol. Ayan. Kahit wala pang alog. So yung mga idol, na grasahan na natin siya mga idol. Then balik na natin siya. Ayan. So naghanap na lang ako ng ibang takip mga idol kasi nasira ko na. Ayan. Balik kasukat niya nga pala yung bearing sa motor ko mga idol. Ayan. Yung sa XRM ko. Sa hub bearing. Ayan. So yung sa tensioner bearing natin ay sukat-sukat. Kaya walang problema mga idol. Ayan. So lalagyan pa natin ng takip yan para hindi madumihan ng mga alikabok mga idol. So bali naka-clip nga lang din pala yung mga idol. Ayan. So pagbalik nyo, ayan, huwag nyo kalimutan ito mga idol. Alright, so mga idol, grasahan muna natin siya. Alright, so ayan mga idol, ayan. So nagrasahan na natin siya. Make sure nga pala mga idol na masiksik nyo yung grasa hanggang sa kabila. So tinamad na tayong magbaklas nito mga idol. Mas maganda kabila ang side yung magrasahan mga idol. So ang ginawa ko, siniksik ko na lang yung grasa sa loob niya. Yan, to make sure na pumasok din sa kabila. So ayun mga idol na, ayan. So mukhang nagrasahan naman lahat. Ayan, madali na siyang huminto. Then smooth na rin mga idol. Wala na akong naramdamang magaspang na ikot. Ayan. So ayan, tuyong-tuyo na kasi yung grasa niya mga idol. Alright, so mga idol, balik ko lang yung ibang parts niya. Ayan. Babalik ko na ito sa kia natin. Alright, yun. Thank you mga idol sa support nyo. Ayan. Kita-kits sa sunod nating video. Alright.
Alright, so ayan, so yung mga idol, ayan, naibalik na natin siya. Ayan. So huwag niyo kalimutan yung clip niya dito mga idol. Ayan, so nilagyan na pa rin natin siya ng cover mga idol. Nasira na kasi natin yung dati niya. Ayan. So bakal kasi ito mga idol. Ito yung kinuha natin sa hub ng ano natin motor. Kasukat niya mga idol eh. Ayan. So yun mga idol, ready to use na pa. Right, balik na natin ito mga idol. Ayan. Right. Ayan mga idol, mawala na yung ingay ng ano niya, mga sasakyan. Right, sana nakatulong itong video na ito mga idol. Ayan. Right, kita-kits sa susunod natin video.